Nagsimula yan dahil gusto niyong sirain ang ating Vice President. Ngayon, ang nahuhusgahan, ang Kongreso.
Alam niyo po, eh paano nila pasisinungalingan yan? Ang totoo po niyan, lumalabas na dun sa Concurrent Resolution number 10, eh 2012 pa pala nagsimula itong patakaran na ito, na talagang lahat ng budgetary allotment ng mga kongresista at senador ay liquidation by certification lamang. Certification. Pero wala po dapat magsinungaling. Dapat tanggapin ang katotohanan na sa Kongreso, sila mismo, mga congressman, ang auditor sa kanilang sarili. Bakit? Kasi I certify that the funds were spent for a public purpose. O, eh magkano ang budget niya? Well, ulitin ko po ha, nung time ko, 700,000 po yung budget namin. Kasama dyan yung MOOE, yung traveling expenses, representation expenses. So, mere certification po yan, 700,000 a month. At cash po ang bigay dyan, ha? Kaya nga po nakakatawa mga congressman, talagang buwan-buwan, eh ang lalaki ng mga bag na dala-dala at pinamimigay ng mga nasa Committee on Accounts, no? Ang nakacheke lang po dyan ay yung sweldo namin at ang
Magandang araw mga kaibigan. Yan po, klaro na. <laughs> Congressmen are the auditors themselves. Pahayag po yan ng dating congressman na si Atty. Harry Roque. Kaya pala itong si Congresswoman Quimbo, napakakalmante, nagsabi siya na iyang extraordinary expenses ng Kongreso ay auditable yan. O, tama po, Madam Honorable Congresswoman. Auditable, ina-audit. Kaya ang nag-audit, hindi COA. Kayo mismo, ang mga congressman. So, napakaliwanag po ang paliwanag ni Atty. Roque na once na isinertify ng isang congressman na yun nga ang kanyang MOOE, perma lang, lusot na sa COA. Di talagang. Kaya dapat lang yung panawagan ni Tatay Digong, mag-ingay po tayo. Let's pressure COA. Kasi ang COA, mula nung nagkaroon ng concurrent resolution number 10, wala na silang ginawa. Hindi na nila ginalaw, hindi na nila inaudit ng todo-todo ang Congress. Hindi katulad ng Supreme Court, ina-audit yan. Kahit Office of the President, Vice President, lahat ina-audit.
Ang hindi lang ina-audit ng todo-todo, itong Congress dahil sila ang may hawak ng pera. So, salamat po, Attorney Roque, Sass Sasot, sa pagmamahal nyo sa bayan, sa pagpapaliwanag. Ngayon, alam na natin na buking na sila. Nako, nakikita ko ngayon. Pag mayroong ulit survey, Pulse Asia, Publicos, SWS, talagang lalagapak ang rating ni House Speaker Martin Romualdez. Ilan ba yung latest rating niya? 38 sa Pulse Asia, 37 sa Publicos Asia. Nako, baka magiging 30 to 25 na lang yan. <laughs> Yun po ang napana na pala. Kung ano ang itinanim, yun ang anihin. Nagsimula itong si Speaker Romualdez, paninira, panggigipit kay VP Sara, tinanggalan siya ng confidential funds. O anong resulta? Ito, lumabas. Meron silang extraordinary expenses. Meron silang confidential funds na liquidation by expenses lang. Ngayon, buking na buking na ang ating mga kongresista. Okay, panoorin natin ang buo itong pahayag ni Attorney Roque sa SMNI.
O gusto niyo pa bang pag-usapan kung paano ang kita ng mga congressman sa infrastructure project? Mananahimik na muna ho ako kasi baka naman magpakatotoo na ang aking mga dating kasama sa Kamara.
Kaya nga po nakakatawa mga congressman, talagang buwan-buwan, eh ang lalaki ng mga bag na dala-dala at pinamimigay ng mga nasa Committee on Accounts, no? Ang nakacheke lang po dyan ay yung sweldo namin. At ang sweldo naman po namin, yung pinakamataas, yung second na pinakamataas sa gobyerno, ang pinakamataas po yung presidente. So maabot po yun ng 100,000 a month. So all in all, yung ako po yung kongresista, mga around 800,000 a month yan, no? Meron pa po yung mga bonus kapag yung allowance na binibigay ng speaker pag magre-recess. Pero yung time namin po, eh talagang matipid po si Speaker Alvarez, 200,000 lang po yan. Pero nung nagkaroon na ng mga bagong speaker, ako, milyones na po yung kanilang allowance pag magre-recess. So ang suma total po talaga, anong sinasabi nila i-audit ng COA? Eh samantalang, ang naging patakaran na nga is ang mga kongresista na ang auditors dahil sila yung nagsacertify na it was spent for a public purpose. Wala na pong titignan ng COA beyond the certification. Now, in fairness, sana nanonood ka, Sass, no? Tama po na talagang si Senator Ping Lacson ang naging author niyan dahil siya dati ang chairman ng Committee on Accounts sa Senado. Pero ang nangyari noong 2012, eh may pumalag na auditor sa Senado na hindi nga sang-ayon doon sa liquidation by certification. So nagkaroon daw ng kasunduan na si Gloria Tan Climaco pa ang chairman ng COA na 500,000 lamang ang covered by certification by liquidation by certification. Pero ang sabi ko kay Senator Ping, sa House po wala.
Wala kaming amount talagang liniquidate. So ang sabi ni Senator Ping, ibig sabihin, hindi nila sinunod yung aming compromise na hanggang 500,000 a month lamang ang liquidation by certification. Siyempre hindi susunod kasi ang laking liit naman ng pondo ng kongresista pagdating sa mga senador. Nako, siguro po, pagbalik ko dito, himay-himayin ko kung ano yung mga halagang yan ngayon. Ha? Kasi po ngayon, malakihan na. Hindi lang po 700,000 po yan. Dahil kung ang aming, kung nung tayo ni Pantaleon Alvarez, 200,000 lang ang binibigay niya kapag merong recess, eh ngayon po, milyones nang binibigay ng mga speaker na sumunod kay Pantaleon Alvarez, no? So hindi ko na po talaga alam kung anong patakaran at magkano na ngayon. Pero I could imagine, mas malaki nga po. Kaya pa nga po hinihingi ko sa staff namin ngayon, taon-taon po, pinapublish naman ng House kung magkano yung pondo ng kada congressman. Yun po pinag-uusapan natin. Yung buong-buong pondo na binibigay sa kada congressman at kada senador, hindi po yan subject to liquidation. Kaya for instance, yung sinasabi nilang 2 billion na traveling expenses ng Kongreso, wala pong nagsasubmit dyan ng plane ticket. Hindi nang gaya nung ako'y nasa UP o kay nasa Malacanang, nakalahat po ng biyahe, kinakailangan isa-isa mong i-liquidate. Yan po ang pagkakaiba. Bakit? Eh kasi po, Kongreso sila. Sila yung holder of the purse. Sila ang gumagawa ng budget. Kaya meron silang sense of entitlement na sila na mismo magiging sole auditor ng sarili nila. So, tama po na merong system of audit sa House, pero not by COA, by the congressmen and the senators themselves through their certification. Yan po yung linabas natin. Now, nung linabas ko po ito dito po sa SMNI, hindi ko alam kung ano yung legal na basihan. Si Sass talaga nakadiskubre na yung pala ay concurrent resolution number 10. Nagulat ako. At sa actually, ang totoo po nito, nung ako'y nagsalita na rito, tumawag ako kay Senator Ping dahil kapartner ko naman niya pag-expose ng pork barrel, no? Sabi ko, magsalita ka na rin. Pero ang sagot niya, cryptic, hindi ko naintindihan. Ang sabi nga niya, well, you have to check with COA kasi nagkaroon nga ng compromise na up to 500,000 liquidation by certification, pero yung rest ay dapat i-liquidate. Now, in fairness po kay Senator, sabi po niya, nung una siya lang nag-comply. Tapos si JPE. So hindi na niya alam kung yung ibang mga senador nag-comply. Pero ako talaga, sinabi ko kay Senator Ping, sir, sa House po, wala talagang portion of anything na kinakailangan ng liquidation. Everything was certification. Eh totoo naman po yan kasi ang laki-liit naman ng budget na kada congressman. Yan po ang totoo niyan. Kaya lang, wala po kahit sinong senador na magsasabi kung magkano yung lump sum na natatanggap nila kasi top secret yan. Ako nga po, yung sinabi ko dati nung panahon ko, 700,000 na kada buwan, eh, maraming magagalit sa akin yan, no? Dahil malalaman nila na ganun palang kalaki ang sweldo ng isang congressman. Sa totoo lang po ha, pati yung panweldo sa staff, kung ayaw ibigay ng congressman o ng senador, po pwede. Naalala nyo dati, may isang kongresista na naging senador na walang staff.
Hanggang senador, ha? Yung nasa House siya, may isa lang siyang driver. Yung nasa Senado siya, tatlo lang ang staff niya. Bakit? Kasi pati yung sweldo, po pwede niyang ibulsa kung gusto niya. Hindi siya required kumuha ng tao kung ayaw niya. Meron po yung mga consultants, no? Ako, ang nangyari sa akin, dahil 10 lang yung consultants, pinaghati-hati ko pa kasi maraming tumulong dun sa kampanya para lang mas maraming makinabang. Pero yung mga iba po, napakadaming consultant po dyan sa Senado, ha? Yun, po pwede nilang sa kanila na lang yun at hindi na ibigay sa iba. Bakit? Dahil meron silang liquidation by certification. So pag-aaralan po natin siguro, kung hindi natin makuha ngayong araw nito, sa susunod na araw na naririto ako, magkano yung budget ng kada congressman na liquidation through certification at magkano ang suma total? 300 plus po ang mga kongresista. Sabihin mo ng 1 million a month yan o 12 million a year yan. Doon lang sa kanilang budget. Wala pa po dyan ang sweldo, ha? Times 300. Sige nga, ganong kalaki po yung liquidation by mere certification. Kaya ang hinihingi ko lang naman po, ganito, itigil yung hypocrisy na yan, yung pagkukunwari na yan. Talaga po ako nagsalita. Ako po, team player. Okay, pulaan niyo ako. Nung ako'y kongresista, hindi ako nagsalita. Bakit? Kinakailangan maging team player ka eh. Kabahagi ka ng institusyon eh. Pero ngayon, hindi na po akong kabahagi. At huwag kayong magsasalita, kayong mga kongresista, na you're in the right side of history. Mahiya kayo, ha? Kapag sinasabi niyo na pananagutan, paggastos ng pondo ng gobyerno, mahiya po kayo. Huwag naman po magsisinungaling. Aminin ang aminin at huwag magmamalinis. Kaya po may confidential fund kasi may mga gastos na hindi maidaan sa government procurement. Tapatin po natin ang taong bayan. Kapag ikaw ay nagsisilbi sa bayan, hindi naman po pwede na yung ibibigay mo sa patay, yung ibibigay mo sa may sakit, idadaan sa proseso ng bidding. Wala nang makakakinabang dyan. Yan po ang gamit din ng confidential fund. Tapatin na po natin. Doon ako nabuisit, kaya ako'y nagsalita. Not normally ako ay team player, pero ako'y nagsalita. Bakit? Huwag maging magpanggap. Huwag nagmamalinis. Tanggapin ang katotohanan na kung ikaw ay politiko, pinupuntahan ka talaga para sa tulong at saan mo kukunin yon kung hindi din naman sa budget ng gobyerno. Sa akin po, walang masama dyan dahil ibinabalik mo sa tao. Pero ang punto po, dapat meron namang mekanismo na masiguro na babalik yan sa tao at hindi sa inyong sariling mga bulsa. Diba? At yan po ang wala ang Kongreso. Now, paano yung confidential fund ni VP Sara? Yan po ay subject to repertorial requirement every quarter. Na walang ganyang requirement sa Kongreso.
Huwag magmamalinis, huwag maging mapagpanggap, magpakatotoo lang po tayong lahat. Aminin ninyo ng pagtanggal sa confidential fund ni Sara dahil banta siya kay Speaker Romualdez. Pero huwag kayo magmamalinis dahil alam nyo kung anong patakaran dyan. At yan ang dahilan kung bakit ako nagsalita. Ngayon, harapin nyo ang taong bayan. Diba? Nagsimula yan dahil gusto nyong sirain ang ating Vice President. Ngayon, ang nahuhusgahan, ang Kongreso. O, gusto niyo pa bang pag-usapan kung paano ang kita ng mga congressman sa infrastructure project? Mananahimik na muna ho ako kasi baka naman magpakatotoo na ang aking mga dating kasama sa Kamara.